Huwag na huwag kang magsisimula sa pagkakambing kung wala ka ng mga bagay na to. Magandang araw sa inyong lahat mga boss, sa lahat ng mga nagkakambing. Bilang nagsisimula, may mga dapat tayong isalang-alang. Katulad ko, nagsimula ako sa pagkakambing uh, nito lang taong to, pero ituturo ko sa inyo yung mga pagkakamali ko para hindi nyo maranasan yung mga bagay na ito. So sa video ito, tutulungan ko kayo kung paano nyo maayos na maalagaan yung mga kambing nyo. Siguro ang dapat na unang isaalang-alang natin sa pagkakambing ay yung breed na kukunin natin. Ang pagkakamali ko dito mga boss ay bumili lang ako ng kambing na hindi ko alam yung breed nila. Na mayroon palang Boer, mayroon palang Anglo, Alpine at kung ano-ano pang mga breed o lahi ng kambing natin. So dapat kapag nagsisimula pa lang tayo, dapat alamin natin yung breed ng kambing na bibili natin. Napaka-importanteng malaman natin yung breed kung paano natin alagaan. For example nito, itong Boer na to, pure breed Boer. Iba ang pag-aalaga ng Boer sa pag-aalaga ng mga native na kambing natin. Although parehas silang kambing, pero magkaiba yung pag-aalagang dapat nating isaalang-alang dito. Yung nutrients na kailangan nila dun sa kambing. And itong Boer, itong mga gantong mga kambing, mas prone sila sa sakit, kaya dapat mas maalagaan natin sila. Kaysa dun sa mga native na kambing na kahit ibabad mo sa init, ibabad mo sa tag-ulan, okay pa rin kasi malakas yung resistensya nila. Nung nag-start kasi ako, iniisip ko lang na ipastol-pastol lang dito sa may paligid namin. May mga damo-damo naman dito, pero dapat talaga kompleto yung nutrisyon na makuha nila sa mga damo na dinadamo natin. Pagkakamali ko dito, hindi ako nakapagtanim ng mga damo ng napier, ng Madre de Agua at kung ano-ano pa na dapat na kailangan pala ng kambing natin. Kaya sa mga gustong magkambingan, dapat mayroon kayong tanim. Nakapag-prepare na kayo, nakapagtanim na kayo, mais, maramais at kung ano-ano pa yung malakas yung protein content niya para mayroong supply yung nutrients ng katawan ng mga alagaan nating mga kambing. Nung una kasi talagang hirap na hirap ako sa pagkukumpay ng pagkain ng kambing na nabili ko kasi talagang napakalayo. At itong area ito kasi nung hindi pa tag-ulan, nung summer pa lamang, halos wala kang makitang mga damo dito. Pangatlong bagay na dapat nating isaalang-alang sa pag-aalaga ng kambing ay yung meron tayong makunan ng sapat na tubig. So isa sa mga pagkakamali ko yung tubig dito sa amin kasi dati kumukuha ko dun sa ilog, tapos nag-iigib pa ako dun sa kabilang poso, napakalayo, uh, half kilometer siguro. And hindi ko sure na malinis yung tubig kasi pag galing kasi sa ilog, medyo madumi na yung ilog namin dito. Kaya dapat magkaroon tayo ng malinis na tubig sa pag-aalaga ng kambing. Hindi lang sapat na tubig, kundi yung fresh at malinis na tubig. Kasi yung mga kambing natin kailangan nilang uminom ng malinis para hindi maapektuhan yung kanilang digestive system, magkaroon ng mga parasite kasi yung tubig na kinukuha na natin dapat malinis talaga. Ako kasi nung bumili ako ng kambing, basta bumili na lang ako. Mayroon naman silang sisilungan ditong maliit dati pero open lang siya, hindi siya masyadong makuan, tapos wala silang sasampahan. Kaya Isa yun sa mga pagkakamali ko na natutunan ko sa pagkakambing. Ay, before kayo bumili o before kayo mag-alaga ng mga kambing, meron silang masisilungang maayos-ayos konti. Dapat meron silang magandang tahanan o kayo simpleng tahanan lang kahit maliit. Ang importante, meron silang masisilungan kasi yung mga kambing natin is prone sila sa init saka sa lamig. Madali silang magkasakit ng sipon, trangkaso at kung ano-ano pang sakit na makikita natin sa kambing. Kailangan maayos, malinis yung kanilang tahanan para hindi sila masyadong magkaroon ng sakit. Panglima, yung pagpastol ng maaga sa ating mga alagang kambing. Kasi noon, pinapastol ko lang siya ng maaga kasi alam kong gutom na sila. Pero dapat hindi pala pinapastol ng maaga yung uh, mga kambing natin. Ang pagkakamali ko rito, hindi ko kasi alam. Pero dahil natuto na ako at uh, marami akong mga binabasa at uh, pinapanood dito na videos, may nagkaroon ako ng idea na hindi pala dapat ganun yung gawin natin. So, ang pagpapastol kasi ng maaga, nakaka-apekto rin to sa kalusugan ng kambing natin. Maaaring makakain sila ng mga parasite na hindi dapat na bigla ang pagkamatay ng ating mga kambing. And isa pa, kapag pinapastol natin ng maaga yung ating mga kambing, syempre basa yung damo na kinakain nila. Maaaring magtae sila at mahirap na gamutin minsan yung pagtatae ng ating mga kambing. So advice ko lang sa pagpapastol ng kambing, kailangan siguraduhin muna nating tuyo yung mga damong pinapastolan natin. Pwedeng siguro mga eleven to twelve o twelve to one kung yun yung, yung nararapat na uh, pagpapastol natin sa ating mga kambing. Pang-anim na pagkakamali ko sa pag-aalaga ng mga kambing is wala akong nutrition management o yung tinatawag na uh, pagpaplano sa nutrisyon ng mga kambing natin. For example, kapag nagkaroon silang sakit, wala tayong makuhang mga gamot. Ginagawa natin is kumukuha na lang tayo ng mga herbal plants. Pero okay naman yung mga herbal plants, pero ang pinaka-importante, meron kang medicine kit, meron silang mga gamot na ready, intact na dun sa pagkakambing mo. Kasi minsan nangyari sa akin, nagkasakit, nagtae, uh, nagluluha yung mata, bibili pa ako sa bayan or nagkaroon ng bloated yung kambing natin, tatakbo pa tayo ng bayan, medyo late na, hindi na natin maagapan yung uh, sakit ng mga kambing natin. Kaya dapat mga boss, kapag nag-alaga kayo ng kambing, siguraduhin yung meron kayo nito yung anim na bagay na dapat nyong matutunan sa pagsimula sa pagkakambing. Para maging productive yung pag-aalaga natin ng kambing, kailangan nating matutunan yung mga bagay na yun. So sa mga baguhan na gustong mag-alaga ng kambing, dapat nyo itong isaalang-alang para uh, dumami yung kambing nyo, maging malulusog at talagang matibay sa lahat ng anumang sakit. Hanggang dito lang yung video natin mga boss. Maraming salamat sa inyo. Sana'y nakatulong ito sa inyo sa mga nagsisimula pa lang sa pagkakambing katulad ko. Nagsisimula pa lang ako, nag-start ako ngayong taon and ang dami kong natutunan sa pagkakambing at uh, natututunan pa sa pang-araw-araw na pag-aalaga dito sa mga kambing ko. Paalam sa inyo at uh, huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel natin. Maraming salamat. Bye-bye.